Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Sa video na to, ating pag-uusapan itong uh, Opeso. Siguro marami sa inyo ang uh, familiar sa pangalan. Di ba may Opeso nung uh, nakaraang taon? So, welcome back, Opeso. <laughs> I-welcome natin muli si Opeso. Si Opeso ay matagal-tagal ding hindi nagpakita sa Play Store. Actually, hindi ito ang kaniyang luma na um, app. Bago po ito. Kung mapapansin nyo po ay one thousand plus pa lang ang kanilang um, total number of downloads. Then, mayroon po silang four point eight star ratings. Inulan po ito ng maraming hindi magagandang reviews at saka feedback. Sa katunayan, ginawa na po natin ng reviews itong Opeso one year ago. So, mahigit isang taon na. Sa kanilang uh, lumang app, nakakuha po sila ng uh, one hundred two thousand nine hundred sixteen na mga reviews and feedbacks. Sobrang dami na po yan. At kung uh, hindi ako nagkakamali, nasa five hundred thousand na ang total number of downloads nila. Pero dahil sa hindi magandang uh, pamamalakad, I mean, hindi magandang uh, pagbibigay ng serbisyo sa kanilang mga client, kaya napilitan silang magtago. Di ba? Sinabi ko sa inyo na kapag ang online lending app nakakakuha ng uh, negative feedbacks mula po sa kanilang mga uh, client or mga borrowers, magtatago talaga yan sila. Parang nagpapalabay or nagpapalabay, nagpapalipas lang ng panahon. Nagpapalipas ng panahon para uh, kahit papano makakalimutan sila ng mga biktima nila. Kayo, biktima din ba kayo ng Opeso? So far, nakakuha po tayo ng one hundred fourteen na comments dyan sa ating uh, uh, review sa kanila uh, more than one year na. Ngayon, fresh na fresh ang kanilang kanilang app. Uh, medyo mayroon lang konting pagbabago sa logo. Oh, kung napapansin nyo, sa logo nila dati, uh, O pa rin, pero may nakasulat na Opeso. Dito sa bago nila ay wala. Pero halos pareho lang yung uh, guhit ng kanilang logo.
At ngayon, under po kay Oklik Lending Company Incorporated. Yung luma, ganun din, Oklik Lending. Ito talaga si Oklik, ayaw talagang magpahinga. Oo. Gusto talagang mambibiktima na naman. So kung kayo po ay biktima nila noon, hmm, anong plano niyo ngayon? Uutang din ba kayo uli? O baka nabura na rin y- nabura na yung uh, utang ninyo sa ano lumang app nila. <laughs> Pero hindi ako naniniwala. Nasa system pa rin nila. Kung mayroon kayong hindi binabayaran dati, matitrace pa rin nila yan hanggang ngayon. Kung hindi po nasunog or nasira yung system nila. Pwera na lang kung nasira, wala na, uh, burado na lahat yung mga ano ninyo, mga record ninyo. Pero kung ang inyong record na forward na po nila sa sa collector nila, malamang hihingin nila yon kahit nasira pa yon yung uh, nasira pa ang system nila. Pero babalikan natin ang ating uh, review sa Opeso noon. Hanggang ngayon hindi po natin babaguhin dahil dati ang ano natin, ang hatol natin sa kanila ay loan sharks na loan shark. At data privacy violators din po sila. Para sa mga walang alam pa, first timer pa na mapanood itong video na to at hindi alam kung ano yung loan shark, ang loan shark po, malaki ang processing fee, yung binabawas nila sa loan at yung interest din nila may kalakihan din. Yung sinasabing mahaba ang tenure or repayment period, hindi po totoo yun. seven days lang po ang binibigay nila. Basta loan shark, yun po ang kalakaran nila. Maiksi ang uh, tenure. Kailangan mong ibalik yung hiniram mong pera within seven days. Kapag hindi, lagot ka sa kanila, guguluhin ka nila, haharasin, tatakutin at ipapahiya ka. Doon na lalabas yung ano, yung uh, pri- uh, data privacy violator, uh, violation nila. Dahil yung mga personal information mo na isinumiti mo sa kanila, isinadmit mo sa kanila nung nag-apply kayo, gagamitin po nila yan laban sa'yo. Kaya mag-ingat po. Kahit nagbago sila ng app, pero yung mga taong nasa likod nito, yung lending company na nasa likod nito ay ganun pa rin. Parihong-pariho pa rin. Oo. Kahit na rehistrado sila sa Securities and Exchange Commission, hindi po yun ang basehan natin dito sa uh, pagre-review natin. Dapat po, kung uh, legit sila, dapat po pumasa po sila sa tatlong basic lang naman na requirements natin para uh, pwede nating mairekomenda at pwede silang tangkilikin ng tao. Gaya ng uh, tala, pasado po sa pagiging uh, S E C registered, hindi loan shark, at hindi din po nanghaharas at namamahiya. Pero ito si Opeso, kahit narehistrado siya sa S E C, kay Oklik Lending Company, yun yung nakarehistro sa S E C eh. Pero loan shark po sila. Ang laki po ng binabawas nilang processing fee, mataas ang interest, at kailangan mong ibalik within seven days yung pera. Tapos, kapag hindi mo ito nagawa, hindi mo na ibalik ang pera within seven days, doon na, guguluhin ka nila, ipapahiya ka nila sa lahat ng mga contacts mo. Hihigupin po nila lahat ng mga contacts mo sa inyong cellphone at pagte-textan po nila yon. Magte-text blast po sila ng hindi magandang uh, salita laban sa inyo. Oo, sasabihin lang naman nila na ginawa ninyo silang co-maker. Pag sinabing co-maker ay may responsibility silang magbabayad sa utang mo. Pero hindi po yon. Hindi po totoo yon. Sila mismo ay uh, hinigop nila yung personal information mo na uh, lingid sa kaalaman ng karamihan na yun na pala yung pagbibigay ninyo ng access po sa kanila, di ba? Pag nag-apply po kayo, kayo or pag-open ninyo ng uh, app, bago kayo mag-start ng application, mayroon pong magpa-pop up na maliit na ano, window at kailangan mong i-yes, yes or okay para po kayo makapasok at makapagpatuloy doon sa application. Kasi kung hindi, hindi kayo makapag-apply sa kanila. Then kayo, pindot lang kayo ng pindot, hindi nyo alam kung ano ang ibig sabihin nun. Doon kayo nadadali ng mga uh, ito, itong mga loan shark na online lending at mga data privacy violators. Kaya mag-ingat po tayo, mag-ingat. Anyway, samahan niyo po akong i-welcome si Opeso. <laughs> Welcome back, Opeso. Sana po ay nakapagpahinga ka na at nag-iisip ka na ng bagong uh, strategy, strategiya, strategy mo para makapanloko muli, baka para kumita muli. So, mag-ingat-ingat po tayo mga kababayan ko dahil ang mga online lending app, magpahinga man sila for several months, babalik din yan sila. Namimihasa na talaga yan sila. Uh, hindi natin alam kung kailan yan sila matatapos. Pero kung isa lang masasabi ko, kung walang magpaloko, walang manluloko. Kung wala talagang kakagat sa mga offer nila, kung sana lahat na lang magiging aware na hindi maganda ang mga online lending app. Mostly po sa kanila ay hindi po nakakatulong. Pero wala eh, sa atin sa Pilipinas, ilang ilang milyon pa, ilang milyon tayo. Ang dami pa natin, di ba? one hundred mahigit, one hundred million mahigit. Nasa one hundred eight million na ata. So siguro ang may alam lang sa about U L A ay mga nasa siguro one million or two million ba?
Karamihan po inosente pa. At yung mga inosente na yon, sila po yon ang kadalasang nagiging biktima. Ang problema lang kasi, yung mga inosente, kasi inosente nga sila, hindi sila marunong mag-research na itong pinapasukan pala nila ay hindi po makakatulong, kundi magbibigay sa kanila ng problema. Kasi kung nagre-research lang talaga sila, hindi talaga sila mapasok dyan sa kapahamakan na yan. Anyway, shout out po sa aking uh, mga viewers, sa lahat ng mga subscribers ko. Thank you, thank you very much. At higit sa lahat ang aking mga members. Maraming maraming salamat sa walang sawang suporta. At kung kayo po ay gustong sumuporta sa Usapang Loan at Online Lending, mag-member po kayo. twenty-five pesos lang po. Kung kayo po ay, or sa tingin ninyo nakatulong po kami sa inyong problema pagdating po sa panghaharas at pananakot ng mga online lending app, i-share nyo po sa amin yung, uh, kung mayroon lang naman. I-share nyo po sa amin. Pwede kayong mag-send sa amin through GCash. Kahit one peso po, pwede po. Kahit one peso, pwedeng pwede. I-send nyo lang po sa uh, GCash number na sa aming description. At pwede din kayong mag-member kung gusto nyo po. twenty-five pesos lang din naman. Again, maraming salamat po. Hanggang sa muli. Sino naman na, na naman kaya ang ating i-welcome na another online lending app? So, paalam na po.